Wakas dumating ka na, Damulag. Ilang araw kang wala dito sa bahay. fourteen days. Grabe ka, pinag-alala mo ako. Kung saan-saan kita hinanap, Dagol. Ha? Yung pagdating mo, ngiyaw ka ng ngiyaw-ngiyaw, tulog ako eh, ginising mo ako. Pero okay lang, basta nalaman kong dumating ka na, Damulag. Hmm? Kawawa ka naman, ilang araw na wala na, puro ulan. Saan ka nag, saan ka nag-stay? Saan ka nagkain? Ha? Tingnan mo, oh, dungis-dungis mo, oh. Grabe ka naman. Lahat ng madaanan ko dyan sa kalsada na kakulay mo, ang una kong titignan itong buhok mong ito, baka ikaw yon. Ang dami mong mukha eh. Uh, tapos ngayon, eto ka na. Mamaya, pagkakain mo, aalis ka na naman. Hindi ka na naman darating ng ilang araw. Sino ba nililigawan mo, Damulag, ah, ha? Sino ba nililigawan mo? Doon ka na nag-stay. Naghahanap ka na ata ng ibang amo. Ha? Ikaw, kawawa ka naman. Hindi ka pa siguro natutulog. Eh, sige, tulog ka na. Ha? Yung nanay mo nag-aalala rin, kahit pasimple-simple lang ganyan yan. Hinahanap ka rin eh. Pero itong damulag na to, wag na yan. Wala namang pakialam sa'yo yan. May pa mo, ang laking apo. Ang laking pusa. Hari-hari ito ng kalsada. Minsan takot eh. Uh, ang pagkakaintindi ko sa mga pusa man eh, mayroon din silang paggalang sa matatanda eh. Pagka kahit na gaano kaliit yung pusa pag matanda, takot <laughs> takot. Natatakot. Kaya kayang-kaya naman niya yun. Kaso pagka matanda, hindi na niya, hindi, kahit na gaano umatake yung matandang pusa na yun, hindi, takot pa rin ito, takbo. Hmm. Parang nasa seniority pa rin yung yung attitude nila. Ah, sige na, uminom. O, inom. Ikaw talaga, Damulag.